Isa sa ginisa sa Blue Ribbon Committee ay si former Bulacan First District Assistant Office District Engineer Bryce Hernandez, alias Marvin Santos de Guzman, at ito ay may kaugnayan sa flood control anomalies na nangyayari sa Bulacan. Dito inamin niya sa publiko sa pamamagitan ng investigasyon sa Senado na ang kanyang sahod kada buwan ay seventy thousand. Ngunit ang nakapagtataka lang dahil sa kabila ng kanyang sahod na seventy thousand ay mayroon siyang mamahalin na mga sasakyan. At ito ang kanyang mga sasakyan. Toyota Supra na nagkakahalaga ng four million pesos. Dodge Challenger seven million. twenty twenty-two Ducati Motorcycle two point two million. B M W R two one fifty nagkakahalaga naman ng one point two million, at ang Lamborghini Urus Performante na pagmamay-ari naman ng kanyang asawa na nagkakahalaga ng thirty million pesos. At sa investigasyong din ito ng Senate Blue Ribbon Committee laban kay Hernandez. Dito rin napag-alaman na nagsusugal din pala ito sa kasino dito sa Maynila at natatalo ito ng milyones na kung saan mariing itinatanggi niya ito. Sa investigasyon noong March twenty twenty-five nanalo sa kasino si Hernandez ng six million pero noong April natalo na ito ng twenty-five million. Noong May natalo siya ng ten million. Buwan ng June natalo siya ng fourteen million at noong July natalo siya ng fifteen million. Sa kabuuan halos natalo si dating D P W H Assistant District Engineer Bryce Hernandez ng halos sixty-four million sa apat na buwan. At dito sa investigasyon habang tumatagal lalong dumarami ang mga naibubulgar, katulad na lang ng sinabi ni Bryce Hernandez na ikinagugulat ng sambayanan. Kung naalala niyo pa nang tinanong ni Senador Jinggoy Estrada si Discaya kung may sangkot ba na senador sa flood control scam at ang sabi ni Discaya na wala po. Kaya naman biniro ni Senador Marcoleta si Senador Jinggoy Estrada na o safe ka na, kaya nagtawanan ang lahat pati siya napangiti rin.
Safe ka na.
Sigur, sigur, sigurado po.
Pero sa version ni Bryce Hernandez mukhang hindi safe si Senador Jinggoy Estrada.
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo.
Dahil sabi ni Hernandez na nitong twenty twenty-five lang nagpababa ng three hundred fifty-five million pesos ang senador para sa ilang project sa Bulacan.
Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five sa mga ilang projects sa Bulacan.
At ang pangalawang ibinulgar niya na sangkot din sa flood control kickbacks ay si Senador Joel Villanueva.
Na kung saan naglabas daw ng six hundred million si Senador Villanueva noong twenty twenty-three at ang S O P nito ay thirty percent din. At binigay din ito ng lumabas sa G A A at i-deliver ito sa bahay niya sa Bocaue ni District Engineer Alcantara at dating hepe ng kanilang construction na si Engineer J P Mendoza. Maliban dito may inilabas din siya na picture na magkasama sina Senador Jinggoy Estrada at ang amo niya na si dating District Engineer Alcantara. At may inilabas din siya na balto-bultong pera na galing sa opisina ni Alcantara. Pero nang interviewin ang dalawang senador, sabi nila na puro lang kasinungalingan ang alegasyon ni dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez laban sa kanila. At hindi daw nila magagawa yan at inosente sila sa paratang ni Hernandez. Samantala, sabi ni Senador Ping Lacson nang inimbestigahan ng Blue Ribbon Committee ang tungkol dito. Totoo ngang may three hundred fifty-five million na insertion pero hindi lang nila alam kung sa Senado ba nanggaling o sa BICAM.
Kung meron bang uh, insertion na nagkakahalaga ng three hundred fifty-five million pesos na intended para sa Bulacan. And we found one.
At sa C C T V camera may pumunta rin daw na tauhan ng contractor at may idea na sila kung saan ito pumunta. Kaya naman ipapatawag nila ang tauhan ng contractor na ito para imbestigahan, masagasaan na ang dapat masagasaan, dagdag pa ni Senador Lacson. Sa ngayon nasa kulungan sa Pasay City Jail si dating Assistant District Engineer Bryce Hernandez na dating tauhan din ni dating District Engineer Alcantara. Sa ngayon habang tumatagal ang investigasyon sa flood control anomalies at corruption, lalo namang umiinit ang ulo ng mga mamamayang Pilipino. Dahil makikita natin na nagsisilabasan na ang mga sari-saring grupo para magrally at nanawagan na panagutin ang mga korakot sa kaban ng bayan na nangyayari pa noon pa man. Ang hinihiling lang natin na sana maging mahinahon ang lahat. Na wag sanang mangyari ang nangyari sa bansang India at Nepal na kung saan ang daming nasawi na mga civilian kasama na rin pati mga kapulisan.